Habang kumakain ako, may narinig ako nagsisigawan sa may kusina at ang pagkakarinig ko ay may snow yata. Kaya pagtingin ko sa may bintana, hindi ako makapaniwala mga karepa. Totoo nga, nag-i-snow. Kaya binuksan ko agad yung bintana namin para masilip yung labas. At ayun ang mga karepa, totoo nga na nag-i-snow na. Wow, tingnan niyo mga karepa oh. Nababalot na ng yelo yung buong paligid. Bale sinarado ko na yung bintana mga karepa dahil pumapasok na yung lamig. Kumuha nga ako ng pantakip sa aking pagkain, mamaya ko na itutuloy. Dahil nga hindi ko ma-feel masyado yung snow, lumabas ako ng kwarto at dumiretso ako sa may kusina. Nakita ko nga yung mga kasama ko, ayun, nakatingin sila sa may labas. Tama ang sabi nila, pag part na ng December saka January, talaga nag-snow na daw dito. Grabe mga karepa, di ako makapaniwala. For the first time, mahawakan na natin yung snow at makikita na natin sa personal. Sobrang saya ko. Dati nga ay sa mga picture at palabas ko lang nakikita to. Ngayon nga ay eto na mga karepa. Talagang sobrang saya ko. At habang tumitingin ako sa may paligid, nakita ko yung mga kasama ko na naglalaro ng snow at nagpi-picture-picture pa. Kaya nainggit ako mga karepa. Bumalik ulit ako sa may kwarto para ituloy yung kinakain ko. Mabilis ang kain lang mga karepa, baka kasi mawala yung snow paglabas natin. At habang kumakain nga ako, patingin-tingin pa ako sa may labas. Baka kasi mawala na yung snow. Baka paglabas ko, hindi ko na maabutan. Pagkatapos ko nga kumain ay nagbihis na ako. Sinuot ko na rin yung pangmalupitang jacket natin. At syempre, pati bonnet. Baka kasi malamig sa labas. O tara mga karepa, ready na ako at enjoy na natin ang snow. Paglabas ko nga ng kwarto ay nakita ko yung mga kasama ko sa may likod. Nakatambay sila at ini-enjoy nila ang snow. Dali-dali na nga bumaba sa may hagdanan at para makalabas na rin. Ayun na mga karepa, kumakapal na at tumalakas na yung snow. Yung buong paligid nga ay binabalot na ng yelo. Hindi talaga makapaniwala mga karepa na makakapunta ako sa lugar na to. At dito ko rin mararanasan ang snow. Sa paglakad ko nga talaga namamangha ako sa nakikita ko. Ewan ko ba mga karepa, hindi ko ma-explain. Dahil first time ko pala makita ng snow sa buong buhay ko. Kaya sa mga first time din na makakita ng snow at makakaranas, baka yung nafe-feel ko ay nafe-feel nyo rin. Alam mga karepa, tignan nyo mga kasama ko, naghahagisan na ng snowball. Tuwang-tuwa sila oh. At syempre, hindi tayo magpapahuli dyan. Kaya dumampot agad ako ng snow at sumali na ako sa kanila.
Kinasala niya.
Dito nga tinawag ko si paring Roldan at sabi ko, i-video niya ako yung nakikita na nag-i-snow at buo ng snow yung paligid. Pero hindi niya alam, ito ang gagawin ko sa kanya. Makikipagkulitan ako habang binibideo niya ako. Tamang hagis lang ng snow sa kanya.
Kaya naklate na. Sabi ko, pagod.
Pagkatapos namin maglaro at ma-enjoy ang snow, sobrang hingal at pagod namin. Kaya ayun, pabalik na kami ng accommodation. At nakita ko ang mga kasama ko dito, ayaw bumaba.
Ayan, naka-video ka na.
Nagbatuhan na.
Hello! Baba ka na!
Ay, baba ka na rin.
Bukas na pare, bukas.
Picture nyo ng maigi si Jeric, parang oso.
Bale mga kasama ko ay nagsipagpasukan na, pero ako nasa labas pa rin, ini-enjoy talaga yung snow. Gagawa sana ako ng snowman, kahit yung maliit lang sana. Ang kaso nga lang mga karepa, wala pala akong mga gamit. Yung nilalagay kapag gagawa ka ng snowman. Kaya tinigilan ko na lang, ang sakit na sa kamay, malamig kasi. Tumayo na lang ako at pinagmasdan ang snow. At kahit nga malamig na, in-enjoy ko pa rin. Alam nyo naman, first time, parang nga bumalik ako sa pagkabata na kahit sa simpleng bagay lang, nagiging masaya na tayo. At dito nga, bumalik na ako sa may accommodation, pero pupunta naman tayo sa may likod. Nandito pa pala yung mga katrabaho ko, hindi pa sila umaalis, nakatambay pa.
Ayun o, kape, kape. Kakape.
Nang tumingin nga ako sa may taas, lalo pang lumalakas at kumakapal yung snow. Mas lumalaki pa yung patak. Bale mga 3 hours na nga nag-i-snow dito, kaya mas kumakapal pa yung yelo. Pero may nagsabi sa akin na mabilis daw malusaw ang snow dahil ang kasunod daw ng snow ay ulan. Kaya habang nasa labas na ako, i-enjoyin ko na talaga to. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Pa-share naman po ng video at maraming salamat sa panonood.